So hanap po tayo ng malilibre mga ka-idol. So sana po, ito nasa kiliran ko mga ka-idol, hindi ko lang po na inano yung video sa kanya po. Kasi mahiya po tayo mga ka-idol. Sana po sasakay po ito. So motor ma'am. Ayan o. So ayun nga mga ka-idol no, sasakay daw sa mga ka-idol sa ating free ride po. So salamat, salamat po talaga ni ma'am sa pagtiwala po sa ating free ride po. So salamat. So ayun nga mga ka-idol, salamat ni ma'am po sa pagtiwala po sa ating free ride po. So ayan, nakita nyo si ma'am, napakaganda po. So mga idol, pinatay ko lang po yung ano mga idol dahil sobra po ang ingay ho talaga sa mga sasakyan po. So ito free ride to mga ka-idol no, libre po ito at ito malayo talaga to mga ka-idol dahil bukid na po ito ng ano, ah yung kagaya ng mga video ko po dati po, yung kasama ko yung mga Hapon. Pupunta po kami doon sa ano ba yon? Sa sa Mountain View. So ayan mga ka-idol, uh, napakaswerte ko sa araw na to mga ka-idol dahil uh, napakaganda po ng lugar yung pupuntahan po namin. Doon po nagtatrabaho po ito si ma'am. So abangan nyo mga ka-idol ah. So maraming salamat po sa mga nagsusupport sa atin dyan. At ayun nga mga ka-idol, uh, papatuloy natin to yung ating free ride po. So maraming salamat. So may mga tinatanong po si mama mga ka-idol at hindi, hindi po mapipick up po sa ating video po, at lalong lalo na po yung kahit ako po magsasalita hindi po na nakiki, hindi po maririnig po dahil ano mga idol, na nagkamali po ako mga idol na hindi talaga natusok mabuti yung sa cellphone yung mic. So ganito nangyari mga ka-idol. Ayun nga mga ka-idol, huminto muna kami dito sa gasolinahan po dahil ang layo pa napupuntahan po namin. Papunta po pa kami sa bukid po. At ayun, nagpatubil muna ako mga ka-idol na bali two hundred pesos para makarating po kami doon. So ayun. So dinadaanan na po namin yung Cebu Plaza Hotel po mga ka-idol. Napakaganda po dito. Ah, dito po sa bukid na to.
Yan. Asa na ma'am? Ah, kare. Ah. Kini, paingon man ni Mountain Dew, no?
Ah, ma'am.
Ah.
Siya. Ako, ano ko Lasa Restaurant dyan.
Amo ba? Asa ta liko? Liko ta dire.
Ito pa.
Ah, unahan pa. Asa? Ah, dire liko. Ah. No. Tay. Ayun guys, napakaganda po dito go. Asa ta ini ma'am?
Dira, diri, sir.
Ha?
Dira, diri. Mo na mo restaurant dira. Oh.
Ah, mao na siya.
Sige, ganahan ka mag-dine in na, sir.
<laughs> Puhon na lang. Para na.
Yeah, thank you kay sir.
Oh, salamat sad ma'am.
Salamat kayo ha.
So wala kay i-shout out diha.
Nas na-save jud akong kuan pamasahe. Sir.
So nakasave ka gamay ma'am. So wala kay shout out sa mga kuan friend nimo.
Wala, sir.
So mo ni guys, salamat kay ni ma'am guys sa pagsalig sa atong pre-ride po. So mo na siya diba ma'am?
Amo na Lasa Restaurant dira, sir.
Ah.
Lasa Filipino Restaurant.
So dagay manood diha mahapon o magabi ana.
ten to ten na among kuan dira.
Ah, mo ba?
Pwede ra ka mo visit dira, sir, mo dine in. Dili ka mahayan mo kay lamian kay among food ah.
So <laughs> puhon na lang ah basig ma So kung maglisod kag sakay, pwede ra ka motawag sa akong number.
Unsa gali na? Unsa gali imong kuan, sir?
Ah, zero nine.
So ayun nga mga ka-idol, ah, salamat po sa ano, sa tiwala po ni ma'am na nalili, na, na ano po natin, nalilibre po natin mga ka-idol. At sana po sa ibang mga ano, ah, wag na ho kayong matakot po dahil babalik na po ang ating dating ano, ah, Panal Vlog. Pero dati mga ka-idol, ah, Albert Panal Free Ride yun. Pero nag-iba ko ng anong mga ka-idol. So abangan nyo mga ka-idol, sa babay. Eh, sarap ng ano, sarap ng hangin. Usahay ma'am, magkumam nga rin ma'am. Kanang mga amigo na ko ba? Musuroy mi nga rin bukid. Usahay ra po. So ayan guys, napakaganda po ng bukid po dito po.